Imperio Romano, Julius Caesar, Kabanatang Pampito. Mga himagsikan sa Gaul. Habang abala si Caesar sa pagresolba ng mga pag-aalsa ng mga tribo sa Gaul noong taong singkwenta y tres bago kapanahunan ng Panginoon o fifty-three B C, nagkaroon ng labanan sa pagitan ng mga Romano at ng imperyo ng Partha o Arsacid na lugar na ngayon ng Iran. Ang nangyaring digmaan ay naganap sa sinaunang bayan ng CARRHAE na lugar na ngayon ng Harran sa Turkiya. Ang nananakop na hukbong Romano ay pinamunuan ng kaibigan ni Caesar na si Marcus Licinius Crassus. Ang anak ni Crassus na si Publius ay sumali sa kanya na ang dala niya ay mga sundalong galing sa mga hukbo na sa Gaul. Ang digmaang inilunsad laban sa PARTHIA ay bunga ng usapang politika ng samahang triyumbirado sa Roma na matagal nang binuo noon ng mga magkakaalyado na sina Marcus Licinius Crassus, si Pompeius Magnus at si Julius Caesar. Batay sa pag-uusap at impluwensya ng tatlo, naipasa ang batas na Lex Trebonia sa Roma noong taon na singkwenta y singko bago kapanahunan o fifty-five B C, at ito ang nagbigay ng pahintulot kay Caesar na maging gobernador siya sa Gaul at sa kanyang pagsasakop doon. Naibigay kay Pompey ang mga probinsya ng Hispania o Peninsula ng Iberia at nakuha ni Crassus ang probinsya ng Syria. Sa pagkatanggap ni Crassus sa probinsya ng Syria, matindi ang naging paghangad niya na masakop din niya ang PARTHIA. Rehiyon noon na ngayon ay lugar na ng hilagang silangan ng modernong Iran, rehiyon ng Khorasan, bahagi ng Iraq, Armenia at Afghanistan. Ang PARTHIA ay unang pinamuhayan ng sinaunang tribong Parni na kaugnay ng mga ninunong Parsyano na galing sa imperyo ng Persya na winasak noon ni Alejandro ng Macedonia at kanyang hukbo sa matagal ng tatlong daan at tatlumput isa bago kapanahunan ng Panginoon o three hundred thirty-one B C. Sampung taon bago ng paglayag ni Crassus patungong PARTHIA para mangsakop, ang PARTHIA ay nakipag-alyado sa Roma laban sa Armenia. Natalo ang Armenia, subalit ang kumander noong Romano na si Gnaeus Pompeius o Pompey ay binawi niya ang kanyang pangako na ibabalik niya sa PARTHIA ang mga lupa ng Mesopotamia na inokupahan noon ng Armenia. Mula noon, nagkaroon na ng pag-aalinlangan ang relasyon ng Roma at PARTHIA.
Habang nagbabalak noon si Crassus, ang kanyang pinupuntiryang sakuping lugar, ang Parthia, ay magulo at batbat ng kataksilan, katiwalian, kasakiman, pandaraya at salungatan. Ang dating hari doon noon na si Haring Pangatlong Phraates ay pinatay ng kanyang dalawang anak na lalaki noong taong singkwenta y siyete bago kapanahunan o fifty-seven B C. Ang mga suwail na anak ay sina pangalawang Orodes at si pang-apat na Mithridates ay nag-agawang pumalit sa trono. Sa unang labanan ng dalawang magkapatid, nanalo si Orodes at inatasan niya ang kapatid niya na maging de facto na hari ng Media. Subalit nagkaroon muli ng bakbakan ng magkapatid na Orodes at Mithridates at napwersa si Mithridates na tumakbo at magpatulong kay Aulus Gabinus na siya noon ang Romanong gobernador o proconsul sa Syria. Tinangka ni Gabinus na mamagitan sa alitan ng dalawang magkapatid na ang pakay niya ay gawin siya ng Roma na haring kinatawan ng Roma doon habang aagawin niya ang kontrol sa Parthia. Subalit, inabandonar ni Gabinus ang plano niyang ito at sa halip ay pinili niya ang mamagitan sa mga Ehipto na noon ay nasa pamumuno ni unang Ptolemy Soter. Nagsarili ngayon si Mithridates na nagpatuloy na nagtangkang sumakop sa Babylonia. Bagaman nagkaroon siya ng mga maliliit na pagwawagi noong una, sa bandang huli, siya'y nilupig ng komandante ng Parthia na si Surena. Pumalit naman si Crassus kay Gabinus bilang gobernador ng Syria at kinaalyado niya si Mithridates. Sinakop nila ang lugar ng Osroene na nasa kamay noon ng Parthia. Sa nangyaring labanan, nasugpo ni Surena si Mithridates at pinaslang niya ito. Sa pagkawala ni Mithridates, nawalan na ng oposisyon si Orodes sa pamunuan ng Parthia at sa taon ng singkwenta y kwatro o singkwenta y tres bago kapanahunan o fifty-four hanggang fifty-three B C, siya'y tumungo sa Armenia upang sakupin ito. Napwersa ang hari ng Armenia na si Artavasdes na sumuko kay Orodes at inabandonar niya ang kanyang kasunduang alyansa sa mga Romano. Sa kabilang dako, si Crassus na pinakamayamang tao sa Roma at nagkaedad na noon ng sesenta y dos, ay malaki ang pag-asa niyang kanyang maibalik muli ang kaluwalhatian ng kanyang dating pagiging komandante ng militar. Ang paglusob na ito ni Crassus ay dala ng kanyang matinding pagnais na maliban sa kanyang pagiging pinakamayaman na tao sa Roma, kailangan din niyang magkaroon ng kaluwalhatiang militar.
Malakas ang loob niya noon at ang pakiwari niya ay magiging madali lamang ang maisasagawang kampanya at malulupig na ang Parthia. Isa pang nakapalakas sa kanyang kalooban ay ang pasyang sasamahan siya sa kampanya ng kanyang anak na si Publius Crassus. Si Publius ay may sapat na noong karanasan sa mga digmaan sa Gaul na kanyang pinagwagian. Sa katunayan, bumalik siya noon sa Roma na tinitingalang opisyal na nagkamit ng mga maraming karangalan at inaasahang magkakaroon ng marangyang kinabukasan bilang politiko. Noong malaman ng mga ibang Romanong politiko at mararangal na tao ang balak ni Crassus na manlupig sa Parthia, sila ay tumutol. Sinabi nga ni Cicero na ito ay digmaang nulla causa o walang katwiran dahil may nagawa ng kasunduan ito sa Roma. Bagaman ang imperyo ng Parthia ay ilang siglo nang nakatatag, ang relasyon ng Roma at Parthia ay mapayapa. Ang tribuno ng mga plebeyo ng mga mamamayang Romano na si Gaius Ateius Capito ay kumontra ng napakatindi sa punto na pinaaresto pa niya si Crassus dahil sa katwiran na ang pandirigma sa Parthia ay arbitraryo at hindi makatwiran. Nagpalabas pa ito ng balita na mayroon siyang napansing na ipahiwatig na masamang pangitain tungkol sa mangyayaring digmaan. Ayon sa panulat, bago umalis ang hukbong dala ni Crassus para tumungo sa Parthia, nagsagawa umano si Capito ng diray o ritual na panumpa sa paniniwala ng sinaunang Romano. Isinumpa umano ni Capito si Crassus sa publiko. Nagsagawa pa ito ng ritual ng apoy, insenso at inumin habang pinagtatawag nito ang mga pangalan ng mga makababalaghan at masasamang mga espiritu. Hindi naman pinansin ni Crassus ito. Sa katunayan, wala siyang pinansin sa mga pagtatangkang pagpigil sa kanya na ipagpatuloy niya ang kanyang pagpunta. Lumarga siya kasama ng kanyang hukbo ng ikakatorse ng Nobyembre sa taon ng singkwenta y singko bago kapanahunan ng Panginoon o fifty-five B C. Nakipagtagpo sa kanya sa Syria ang kanyang anak na si Publius sa taglamig ng taong singkwenta y kwatro at singkwenta y tres. Dala ni Publius ang libu-libong sundalong kabalyerya na labis ang katapatan sa kanya. Sa kanyang paghanda para sa kanyang pananakop sa Parthia, hindi nagbahala si Crassus para alamin at pag-aralan ang taktika ng mga mandirigmang taga-Parthia. Marahil ito dahil sa kanyang malakas na panalig sa sarili at mababang panalig sa kakayahan ng mga tribong Parthia.
Ang pwersa ng mga Parthia ay kalimitang nakakabayo at bihasa sa alinsabayang pamamana at pagmamaniobra sa kabayo sa malapitang distansya. Pagdating ni Crassus sa Syria, nagsagawa siya ng kampanyang pagsugpo sa mga ilang bayan doon. Tumawid siya sa ilog Euphrates at nang okupa siya ng ilang mga bayan na ginawa niyang himpilan. Lahat ng mga ito ay boluntaryong sumuko sa kanya laban sa isa. Ito ang bayan na pinamunuan ni Zenodotia. Noong hindi sumuko ito, sinira ni Crassus ang bayan at ipinagbebenta niya ang mga nakatira doon. Nagbaba siya ng kautusan pagkatapos noon na ang hukbo ay sasaludo sa kanya bilang Mariscal de Campo dahil sa kanyang pagwagi. Nanatili si Crassus at ang kanyang hukbo at ang bagong dating noon na si Publius sa Syria sa buong taglamig at nagsagawa sila ng mga kailangang paghahanda ng para sa digmaan. Noong lumabas ang buong lupon ni Crassus pagkatapos ng taglamig, nakatanggap siya ng mensahe kay Haring Pangalawang Orodes na nagdemanda ng pagpapaliwanag tungkol sa pagsasakop na ginawa ng hukbong Romano at nagsabi na kung ang army ay padala ng mga tao ng Roma, ang Parthia ay magwawalang patawad. Subalit, kung ang pananakop ay pansariling kagustuhan ni Crassus, kahahabagan ni Orodes ang mga sundalo ni Crassus at papayagan niya ang mga ito na uuwi. Galit na sumagot si Crassus at sinabi niya na ibibigay niya ang kanyang kasagutan sa Seleucia na ngayon ay lugar na na nasa kanlurang bahagi ng Ilog Tigris sa Iraq. Tumawa ang sugo na pinadala ni Orodes na si Vagises at ipinakita niya ang palad niya kay Crassus at nagsabi na buhok ay tutubo muna sa palad niya bago makita ni Crassus ang Seleucia. Pagkatapos nito, nakatanggap ng alok si Crassus mula kay Haring Artavasdes ng Armenia na nagmungkahi na dumaan si Crassus sa Armenia sa paglusob niya sa Parthia dahil mas makakasiguro siyang ligtas dahil ang Armenia ay kaalyado ng Roma. Maiiwasan din niyang daanan ang disyerto at mas mapapalapit siya sa kapitol ng Parthia na Ctesiphon. Nag-alok din si Artavasdes ng karagdagang kabalyerya at impanterya. Nagpasalamat si Crassus, subalit tinanggihan niya ang alok ni Artavasdes. Nakinig si Crassus sa isang pinuno ng tribong Osroene na si Ariamnes. Ang tribong Osroene ay sinaunang katutubong namumuhay sa kaharian ng Mesopotamia. Ang pinuno nilang si Ariamnes ay dating tumulong sa kampanya ni Pompey sa silangan at noong nakausap niya si Crassus, ito'y naging sabik na maglingkod para gabayan niya ang mga Romano patungo sa disyerto.
Kaya tinanggihan ni Crassus ang alok ng pagtulong at pakisama ni Artavasdes ng Armenia. Isa pa, gustong mapadali ni Crassus ang kanyang pagkamit kaagad ng tagumpay sa militar. Naniwala siya na ang diretsyong daan ay mas maliksi at mas mabisa. Sa pagsunod niya kay Ariamnes, pumasok si Crassus sa patibong ng mga taga-Parthia sa ilalim ng general na si Rustaham Surena dahil sa mga panahong iyon, lihim na tumutulong sa mga taga-Parthia si Ariamnes. Diretsyong nagtungo si Crassus at kanyang hukbo sa disyerto sa panggabay ni Ariamnes na sa pagkakataong ito ay espiya ng Parthia. Ang may hawak noon sa hukbo ng Parthia na si General Surena ay bagamat wala pa siyang tatlumpung taong edad, ay itinuturing na ng Parthia na siyang pumapangalawa sa kapangyarihan kay Orodes. Sa katunayan, batay sa tradisyon na naigawad sa kanyang angkan, siya ang may pribilehiyong maglagay ng korona sa hari ng Parthia na si Orodes noong umupo itong hari. Kapag siya ay naglalakbay kahit sa digmaan, palagi siyang may dalang sanlibong kamelyo para magdala ng kanyang mga bagahe, dalawang daang sasakyang bagon para sa kanyang harem, at mayroon siyang bantay na sanlibong gwardya. Ang kabuuan ng kanyang kabalyerya, sinasakupang mga nagmamay-ari ng mga lupa at mga alipin ay umaabot sa bilang na isang daang libong katao. Ayon sa mga panulat, si Surena ay kagalang-galang, mataas at magandang lalaki at sa kanyang katapangan at kagitingan, siya ay nangunguna. Pag-alis ng hukbong Romano ni Crassus sa ilog, ginabayan sila ni Ariamnes tungong disyerto at nung una ang kanilang paglakbay ay mahusay. Hindi naglaon, nagkaproblema na sila dahil sa lalim ng buhanging disyerto na kung saan ay wala na silang makitang mapagkukuhanan ng tubig. Muling nakatanggap ng mensahe si Crassus at ito ay galing kay Artavasdes na nagsasabi na ang hukbong Romano ay sinasalakay ng hukbo ni Haring Orodes mismo at dahil sinakop nila ang Armenia, hindi siya makakapagpadala ng karagdagang tauhang tumulong na gaya ng kanyang ipinangako. Hinimok niya sila na umurong sila mula doon at magpanibago sila ng pagsisimulang panlulusob mula sa Armenia para doon ay sasalihan sila ng hukbong Armenia. Nagalit si Crassus kay Artavasdes sa pag-aakala niya na ito ay pagtataksil sa bahagi ng Armenia. Nagsumpa siya na pagkatapos niyang sakupin ang Parthia ay pagbabayarin niya ang Armenia. Hindi naglaon, biglang nawala ang gabay ni Crassus na Arabo at naiwan sila sa disyerto sa malapit sa bayan ng CARRHAE. Ang ibang mga iskaut na duguan at gutay-gutay na ang mga kasuotan ay nagdatingan para magbigay ulat kay Crassus na ang kanilang mga kasama ay puro patay na at sila ay nakatakas lamang. Ang hukbong Parthia ay naroon na, sabi nila, at handa ng lumusob.
Malaki ang pagkagulat ni Crassus at sa kanyang pagkataranta, iniba niya ang formasyon ng kanyang hukbo at ginawa niyang kwadrado at sumulong sila ng walang gabay hanggang sa makarating sila sa isang bahagi ng ilog Balisos na ngayon ay tinawag ng Balik. Naghintay ang hukbong Parthia sa mga sumasalakay na Romano sa kapatagan sa timog ng CARRHAE. Kadamihan sa kanila ay nagkubli sa likod ng mga maliliit na burol. Pinatakpan ni Surena ang mga sandata at armadura ng kanyang mga tauhan ng tela upang matakpan ang mga anumang kumikinang sa mga ito at para hindi sila makikita. Sa isang iglap, noong nagpalabas si Surena ng signal na sumalakay ang kanyang mga tauhan, sabay-sabay na ipinagtilapon ng kanyang mga mandirigma ang ipinantakip nilang mga tela at sabay-sabay silang nagsagawa ng nakakakilabot na ungol at sigaw. Umulan ang mga sibat mula sa mga Parthia at iniutos ni Crassus na sumugod ang hukbo ni Publius. Nagpakanang umatras ang mga mamamanang Parthia sa kanilang mga kabayo at noong sinundan sila ng mga Romano, dinala lamang nila ang mga ito sa pwestong pinaghihintayan ng mga nakakubling mas malaking hukbo ng mga mamamana at nagpatakbo ng mga ito ng kanilang mga kabayo ng paikot-ikot upang makapagpaipo-ipo sila ng buhangin na magpalabo sa buong kapaligiran. Nagkumpol ang mga sundalong Romano dahil sa kalabuan ng paligid at dito sila pinapana ng mga mandirigmang Parthia. Nakayanan ng mga Keltang dala ni Publius na maagaw ang mga sandata at kalasag ng mga kaaway nila at ang mga ibang sundalong galing Gaul na dala ni Publius ay bumaba sa kanilang mga kabayo at ang mga kabayo ng mga kaaway ang kanilang pinagtatatagpas upang bumagsak ang mga sakay na kaaway. Nasugatan ng malubha si Publius at dalawa sa mga Griyegong nakatira doon at kaalyado ng mga Romano ay nanghimok sa kanyang sumama siyang tumakas tungong Iknay, subalit tumanggi ito. Minarapat niyang mamatay na kasama ang kanyang hukbo. Pinugutan siya ng ulo ng mga Parthia at itinusok nila ito sa dulo ng sibat na kanilang dinalang ibinandera sa kinaroroonan noon ni Crassus. Magpagayunman, noong nakita ito ni Crassus, sinikap niyang hindi nagpakita ng panghihina ng loob at nagpatuloy silang lumaban. Kinagabihan ng araw na iyan, nakita ng opisyal na si Cassius at ibang mga opisyal ang lubusang paghina ng kalooban ni Crassus at nagdesisyon silang sabihan ang mga mandirigmang may kakayanan pa na umurong na tungong bayan ng CARRHAE at iwanan na ang mga sugatan.
Alam ng mga hukbong Parthia ang pagtakas ng mga sundalong Romano sa gabing iyon, subalit hindi na sila naghabol. Kinaumagahan, binalikan lamang nila ang lugar ng bakbakan at pinagpapapaslang nila ang mga nakita nilang buhay pa roong mga sundalong Romano. Nakarating si Crassus at ilang nakaligtas na mga Romanong sundalo sa CARRHAE. Pumunta rin si Surena sa CARRHAE at iniutos niya na dalhin sa kanya si Crassus na nakakadena bilang kondisyon ng anumang negosasyon. Umasa pa rin noon si Crassus na darating ang mga taga-Armenia na sasaklolo sa kanya. Ang mga Romanong sundalo naman ay nagdesisyon na hiwa-hiwalayin na nila ang kanilang army sa mga grupang maliliit at magkanya-kanyaan silang tumakas sa ilalim ng iba-iba ng mga pinuno pagdating ng dilim. Nagtangka si Crassus na tumakas sa syudad kasama ang mga natirang sundalo at kumausap siya ng palihim sa isang katutubong taga roon. Kinagabihan, dinala sila ng katutubo sa lugar ng lusak at puno ng mga hukay at ang mga Romano ay lalo lamang nagkaligaw-ligaw. Sa umaga, biglang nawala ang katutubong nagdala sa kanila doon. Nakarating sina Crassus sa may daan, subalit na puwersa na naman silang nagkubli sa kasukalan noong may nakakita sa kanilang hukbong Parthia at sinalakay sila. Nagkataon lamang naman na mayroong nakakita sa mga Romanong hukbo na noon ay naliligaw din at nasaklolohan nila si Crassus. Subalit sa tiyempong iyon, ang katutubong nakausap ni Crassus na espiya ng Parthia ay nakapag-ulat na kay Surena tungkol sa kinaroroonan ni na Crassus. Nag-alok si Surena kay Crassus ng negosasyon at sinabi niya na papayagan niyang makabalik sa Syria ang hukbong Romano at ang kapalit nito ay susuko ng Roma lahat ng teritoryo sa silangang bahagi ng ilog Euphrates. Subalit ito ay pakana lamang. Nag-aalanganin si Crassus noon, subalit umalma ang mga natirang sundalo at nagbanta sila na kung hindi siya makikipag-usap, sila ay mag-aalsa. Pumunta siya na kasama ang ibang mga sundalo at pagdating nila kay Surena, pinaslang lamang din sila. Mayroon namang ilang mga Romanong nakatakas sa gabing iyon, kasama doon si Cassius. Samantala, nagparada si Surena sa CARRHAE at ipinarada niyang hinahamak ang mga sundalong Romano na kanyang pinagmartsa at pinagsuot ng damit babae. Ang mga sundalong Parthia ay tig-itig-isang may dalang sibat na may nakatusok doong ulo ng Romanong sundalo. Sa likuran nila, nagparada ang mga babaeng kumakanta at ikinakanta nila ang panghahamak nila kay Crassus.
Ipinadala ni Surena ang ulo ni Crassus at isa niyang kamay kay Haring Orodes sa Armenia sa isang pagdiriwang na isinaganap para sa kasal ng anak na lalaki ni Orodes sa kapatid na babae ng hari ng Armenia na si Artavasdes. Ang nangyaring sagupaang ito ay nakatala sa kasaysayan sa ikasyam ng Hunyo ng taon na singkwenta y tres bago kapanahunan ng Panginoon o fifty-three B C, kung saan ay nagkasamang namatay ang mag-amang Crassus. Ang pagkamatay ni Crassus ay nagkaroon ng mahalagang epekto sa politika Romano dahil permanente nang tinastas ng pangyayaring ito ang marupok na noong ugnayan ni Pompey at Caesar na nagsimulang humina pagkamatay ng anak ni Caesar na si Julia na asawa noon ni Pompey. Ang pagkatalo ng mga Romano sa digmaang ito ay naging kahihiyang malaki ng Roma. Madako tayo sa panig ng Parthia na bago sa pangyayaring digmaan ay kontento sa alyansa nila sa Roma. Kilalanin natin ang general na namuno sa hukbong Parthia. Kapansin-pansin ang kahusayan ng general na si General Iran Spahbod Rustaham Suren Pahlav o Surena. Sa mga panahong iyon, si Surena ay nakapagpatunay na ng kanyang kakayahang militar. Hindi siya baguhan sa taktikahan sa pakikipaglaban. Pagkatapos ng kanyang pagtagumpay laban kay Crassus, napabalik niya ang mga bayan ng Balisus at Euphrates sa pamunuan ng Parthia na noon ay okupado na ng mga Romano mula sa nakaraang taon na pagsakop doon ni Crassus. Subalit hindi napakinabangan ni Surena ng matagal ang kanyang pagtagumpay. Bago nangyari ang bakbakan sa CARRHAE, mayroon na ring sariling kapangyarihan ito sa Parthia. At kaya ang pananagumpay niya laban sa mga Romano sa CARRHAE ay lalo lamang nag-angat sa kanya. Dahil dito, nagsimulang makaramdam si Haring Orodes ng Parthia ng pagkainggit at pagkapuot. Walang kaso na noong siya, si Haring Orodes, ay napalayas sa Parthia, si Surena ang nagpabalik sa kanya sa trono ng pagkahari at binihag pa nito para sa kanya ang siyudad na dakilang Seleucia sa Tigris sa Mesopotamia. At noong isinagawa ni Surena ito, si Surena pa ang unang umakyat sa pader nito pagkatapos na masugpo niya sa sarili niyang mga kamay ang mga kalaban. Naging matindi ang inggit at pagkawalang tiwala ni Orodes sa pinakamagaling niyang general na ilang beses na nagligtas sa kanya sa panganib at iniutos niya ito na mapatay.
Nabalitaan ni Caesar ang nangyaring malaking pagkatalo at pagkawasak ng hukbong Romano sa kampanya ni Crassus sa CARRHAE at ang kanyang pagkamatay. Siya ay nalungkot at nagngalit. Subalit, gusto man niya noong mag-organisa at magsagawa ng paghigante para iahon ang kahihiyang Romano, siya ay lubha ding abala pa sa Gaul at mayroon pa siyang higit na kakailanganing aasikasuhin. Dito magtatapos ang kabanatang ito hanggang sa susunod na kabanata.